Gumagana lang kapag nilalagyan or dinidiin ang baba. Ayan, kapag nilalagyan ko po ng pangsipit, nag-okay agad ang display. Nag-D I Y po pala ang may-ari nito, binili sa online. At after one month daw niyang ginamit, ayan, bigla nang po nagkaganito. Umangat din ang screen mga idol at hindi daw niya ito maipit. So ayan, tingnan po natin at i-check ko kung ano po ang nangyari, bakit po nawawala ang ilaw. Kaya buksan natin mga idol at i-check natin paano ito ginagawa. So panoorin niyo po ang video kung paano ito naayos. So, hindi ko po ito pala pinalitan ng L C D. At ayan, angat ko na nga po yung pinaka-back case at inangat ko yung battery. Ayan, wala na pong dikit. So kailangan nyo rin idikit yan mga idol para iwas masira. At ayan, nakita ko dito na ang pinakababa niya ay nakaangat. Hindi po pala na i-fix ng tama. At nung inangat ko po yung pinaka-L C D mga idol, ito po yung mali sa mga naglalagay ng L C D. Ayan, nakita ko mga idol, itong itim na pantapal hindi po tinanggal. Yan po yung cause kung bakit pala ito umangat at pati po yung baba. At nakita ko rin na ang pinaka-flex pala ay hindi po dinikit. Kaya umangat po ang flex at kapag dinidinan mo, nawawala-wala siya. Yun po yung cost mga idol. Kaya dapat nyo talaga itong iangat dahil aangat talaga ang baba at kapag hindi nyo po idikit, so kagaya dito, ayan, ganito po ang gawin nyo mga idol. Kailangan nyo yan idikit para hindi umangat din ang baba. Kaya ayan, so testing natin mga idol. So dinikit ko lang po siya at tingnan natin mamaya kung ganun pa rin, nawawala-wala pa rin ba ang display. Ito yung mga mali mga idol kapag nag-D I Y. Dapat ganito mga idol, hindi mo pa ito dinikit, hindi mo na makita yung angat. So how much pa kaya kung dinikit mo na siya? Ayan, so testing agad natin mga idol. So dapat mga idol, sundan niyo po ang mga tutorial natin para hindi po kayo sumablay. At ayan, open na natin. At kanina mga idol, nung inopen ko siya, nung hindi ko dinidinan ito, hindi po makikita ang display. At ngayon, hindi na po natin dinidinan mga idol, nagnormal na po ang display. Kaya ayan mga idol, lalo na kung nag-D I Y ka, kailangan mo talaga mapanood ang mga ganitong video para hindi sumakit ang ulo mo. Ayan mga idol, hindi ko na po siya dinidinan at pansin niyo, nagnormal na ang display. At ayan, itapon na natin yung pangsipit, one hundred percent tested na po ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana i-share nyo po ang video.